Morning guys! Dito kami sa tindahan. Ayan aking mga apo, anak. Ayan dito sa tindahan. Tapos ako'y aakyat kasi dadalawin ko yung aking mga halaman. Bili na kayong burger, ice cream. May taklob kasi mainit. Tinabunan ko. Yan, ako po'y aakyat kasi
Anday muna natin.
didiligan ko yung aking halaman na bagong sibol.
Paano pag-anday?
Yan, akyat tayo. Akyat. Pakita ko sa inyo yung binigay ng aking halaman na bulaklak. Ayan ang aking terrace. Yan. Ah, malalago na sila, pati aking ampalaya. Didiligan natin yung aking halaman. Bagong sibol. Ito siya. White color. Ang ganda-ganda niya. Oh, ayan ang biyaya ng aking halaman ngayon. Ito ang puno. Ganda ng bulaklak niya eh. Babawasan ko siya ng yung dahon na nakadikit. Ayan, naka, ganda-ganda niya nakatago. Every year yan nagbibigay sa akin ng bulaklak. Kaya nakakatuwang mag-alaga ng halaman. Yan ang aking araw-araw na ginagawa, magdilig sa kanila. Tapos binibigyan niya na ako ng bulaklak. Yan guys. Diligan natin sila para hindi malanta kasi grabing init ngayon. Panahon, grabing init. Summer na summer na talaga. Ito, ang laki na oh. May alugbati pa ako dito sa taas. Binigyan ako ng alugbati. Kaya diyan ako nanguha ng alugbati. Meron pa ako dito. Yan. Yan ang aking trabaho araw-araw. Magdilig ng halaman, maglinis sa tindahan. Bukas ay maglalaba naman ako. Ganyan ang gawain ng mga nanay. Thank you guys. Bye-bye. God bless all.